Pababa pala tayo ngayon, mga kainday, dahil nga nag-message yung anak ng aking lolo, mga kainday mamshi. Kailangan ko raw pumunta sa Super Farm para bumili ng gamot ng aking lolo. Hindi naman siya gamot, vitamin siya, mga kainday mamshi. Dahil nga last time, mga kainday mamshi, ay nag-blood test ang aking lolo, mga kainday mamshi. At nakita na nga ng doktor yung result ng blood test ng aking lolo, mga kainday mamshi. At nakita nga na anemic si lolo ko, mga kainday mamshi. Kaya naman yung doktor, mga kainday mamshi, ay tumawag sa anak ng aking lolo para sabihin na kailangan ni lolo kong uminom ng vitamins para sa anemic, mga kainday mamshi. Bait naman ng doktor na yun, talagang tumawag siya sa anak ng matanda ko para sabihin na kailangan niyang inumin na yung gamot na yun, mga kainday mamshi. Kaya nga yung anak ng lolo ko ay nag-message sa akin na kailangan ko pumunta sa Super Farm or sa pharmacy para bumili ng vitamins, mga kainday mamshi. At yung ang doktor, mga kainday mamshi, nilagay na nga sa computer para pag pumunta ako sa pharmacy, makikita na nila kung ano yung prescription na binigay ng doktor para sa lolo ko, mga kainday mamshi. Eto nga't naglalakad na tayo, mga kainday mamshi. 5 minutes lang naman, mga kainday mamshi, mula sa bahay ni lolo ko hanggang sa pharmacy, mga kainday mamshi. Kaya nilalakad lang natin, mga kainday mamshi. Yung building pala na yan, mga kainday mamshi, ay dyan tayo pupunta, mga kainday. Yan po ang ating lalakarin ngayon, mga kainday mamshi. At ito nga, tumatawid na tayo, mga kainday mamshi. At yan nga, mga kainday mamshi.
Mag-i-stop sana tayo ngayon pero pinatawid naman na tayo ng sasakyan, mga kainday mamshi. Kaya mabait din naman yung driver ng sasakyan, mga kainday mamshi. Eto nga, tuloy-tuloy na tayo naglalakad, mga kainday mamshi, papunta sa Super Farm, mga kainday mamshi. Yung Super Farm na yun, mga kainday mamshi, ay parang Mercury Drug sa Pilipinas, mga kainday mamshi. Ganyan po ang tawag dito, Super Farm. Dito po kami bumibili ng mga gamot ng matatanda namin, mga kainday mamshi, o ng mga alaga namin, mga kainday mamshi. Eto nga't may maliit na iskinita dito, mga kainday mamshi, dahil nga ginagawa yung daan dito sa Ibbenbüren. Meron daan lang para sa mga tao at bicycle, mga kainday mamshi. Ito po yung dinadaanan natin, yung maliit na iskinita na to, mga kainday mamshi. At yung building na yan, dyan po tayo pupunta, mga kainday mamshi. Dyan tayo bibili ng gamot ng aking lolo, mga kainday mamshi. Ayan nga't naglalakad na tayo, mga kainday mamshi. Talaga naman, mga kainday mamshi, hindi naman lahat ng caregiver dito ay magkakamukha ang mga trabaho, mga kainday mamshi.
Dahil nga yung ibang anak kasi, mga kainday mamshi, ng mga alaga namin dito ay sila yung bumibili ng mga pangangailangan ng magulang nila, mga kainday mamshi. Hindi katulad ng alaga ko, yung anak ay talagang sa akin nila lahat binigay, mga kainday mamshi. Pag-grocery at pamimili ng mga gamot ng tatay nila o ng magulang nila, ako ang gumagawa, mga kainday mamshi. Ito na pala yung super farm na sinasabi ko, mga kainday mamshi, at pumasok na nga tayo dito, mga kainday. At dadiretso na nga tayo sa pharmacy, mga kainday mamshi, para bumili ng gamot ni lolo ko. Kumuha nga lang ako ng number, mga kainday mamshi, para pag tinawag yung number ko, ako na yung pupunta doon sa harap ng counter nila, mga kainday mamshi. At tapos na nga rin pala tayong bumili ng gamot, mga kainday mamshi, at pauwi na nga rin tayo. Hindi lang gamot yung binili ko sa super farm, mga kainday mamshi, pinabili rin ako ni lolo ko ng perfume niya, mga kainday mamshi, at ng toothpick niya. Kaya lahat, mga kainday mamshi, lahat ng pangangailangan ng matanda ko ay talaga ako ang bumibili, mga kainday mamshi.
Ayan, pauwi na tayo, mga kainday mamshi. Tapos na naman ang ating pamimili, mga kainday.